Ayan, pinutulan niya dahil hindi kami makadaan mamaya pag may dala kaming kahoy. Ayan. Hey! Sipag talaga ni Gina, oh.
Magsangit ng daan eh.
Kaya nga.
Kahoy.
Alam niyo yung mga kamarites kong chismosa dyan. Hirap talaga manguha ng kahoy. Punta ka pa ng bundok. Oh, diba? Naligo na ako sa pawis niyan. Ligong-ligo na ako.
Sana hindi na lang kayo magmarites.
Kaya nga, huwag kayo magmarites.
Mangahoy na lang.
Mangahoy na lang kayo, ha? Sabi ni Ate Gina.
Wala na, walang ibang magawa kundi magchismis.
Yeah, you're right.
Pumunta ng bukid at manguha ng kahoy.
Yes. That's true. You know. Ang tirik talaga, guys. Oh. May nagtanim ng kamote dyan. Yung kamuting ginugulay.
Yes, dalian mo naman yan.
Yeah, I'm coming. Ang oras ngayon ay mag-aalas nuwebe na.
Mamadali tayo kasi darating na yung ulan.
Darating na yung ulan. Ulan is darating.
Wala nang dahon saging dito. Ubos na, yan na, ginawa ng bingka.
Grabe. Oh, napakatirik ng daan.
Focus sa dahon ng saging.
Hindi ako nagbuta.
Ginawa ng
Kasi yung buta ko butas. Kaya medyo ma... yung paa ko, medyo madulas. Hindi naman yung daan, guys. Napakasukal. Ayan na sila. Yung mga kapitbahay kong chismosa. <laughs> Siyempre, number one ang nagsasalita. Ay. Kaya pa? Binibini?
Kapuya, oh, murag sila wa kapuya.
Ay. Wow. Ha? Hala, oo. Oo. Kikig bunga.
Dili ba naman sigaan? Ah, sanay ba?
Oh, prituhon. Ayan na. Diyos ko. Hindi pa nga kami nakauwi. Pagod na kami. Ayun pala, may baon kaming tubig. Kasi kailangan namin to. Tubig. At, ano, biscuit. Ito, may biscuit kami. Shout out sa pita dyan. Baka naman. Hmm.
Grabe. Hirap talaga kumita ng pera. Ay! Este, hirap pala pag walang kahoy. Walang panggatong. Ay, nako. Buhay nga naman. Buhay nga naman ng tao. Grabe. Grabe hingal ko. Akyat baba, akyat baba kami. Oh. Tao Jin. Naligo. <laughs> Naligo na ko. Ayan yung badyang oh. fifty mil. Gusto niyong bilhin? P M lang kayo sa akin. Yan oh, ang dami oh. Oh. Ayan na. Kaya pa ba?
Kaya, kaya.